Hello, good morning guys. Ayan, ukay-ukay. Dito ako nag-uukay-ukay guys. Oh, yan si Law Panyang, suki na ako niyan every month. Ito yung palengke. Pero hindi maraming tinda ngayon ng mga gulay-gulay dito kasi meron talagang palengke sila dito na malaki nandoon sa kabila. So, kaya ang more dito is mga damit, mga kung ano-anong bagay-bagay. Tapos, ano, mga kainan, gano'n. Labong, oh. Ang lalaki ng labong. Kalabasa. 20 lang yung kalabasa. 20 lang. Ayan, mga ano yan sa paypay nila. Yung isinisindihan nila. Mahal ang prutas dyan. Mahal ang prutas dyan. Oh, cute naman ang mga damit. Oh, kumikinang-kinang. Pero, oh, pakwan. Oh, pakwan. Pakwan. Pakwan, no? Slice na. Kasi ang laki kasi yung pakwan nila dito. Kaya in-slice na. Ting labong pala ngayon. Ayan, labong. Namimiss ko na yan. Labong. Ting labong. Ayan, dyan. Ang dami ditong mga ano, bilihan ng mga kung ano-anong kaanik-anikan. Tingin tayo dito ng mga sapatos. Mga bag. Mga sapatos. Mahal din yung mga sapatos nila dito. Yung crush ko, boots. Paano kaya yung boots nila dito? Pero alam mo, mga made in Taiwan na sapatos, matibay din. Matibay din yung made in Taiwan na sapatos. Hindi na China. Iba din China. Ayan. Ano? Tingnan natin yung binibilhan ko ng biko dito. Itlog. Daming itlog.
Pundol. Pundol yun. Ay, binibilhan ko ng biko. Hindi siya nagbukas. Oh, doon pala yun. May mga gulay. Yung mga damit-damit karamihan sa ibang side. Kasi doon sa kabila kasi, yung ano, hindi nagtinda yung ano, binibilhan ko ng biko. Mga donuts. Mga donuts. Apple. Ano to? Biscuit. Mga biscuit. Ay, hindi nagtinda. Masarap nito. Masarap. Hindi nagtinda yung ano, binibilhan ko ng biko. Hindi siya nagtinda. Yung binibilhan ko ng biko, hindi nagtinda. Akala mo, sa college yun eh. Hindi siya nagtinda yung binibilhan ko ng biko. Why like that? Why hindi nagtinda? Yung mga damit. Puro na lang damit. Ako na, puro na lang damit. Tapos di naman nagkakasya. <clears throat> Hindi ko alam itong katawan ko. Umaangat, bumababa. <laughs> May time kasi masarap kumain ng kumain. Kaya umaangat. Ayan, ganun lang dito. Mas malaki yung ano, mas malaki yung palengke doon sa kabila talaga. Doon talaga ang ano na palengke. Saging, oh. Saging. Saging kamote. Unsa man ni? Mga dry radish niya sila. Mga dry. Ito naman dahon ng radish. Mga dry, dry.
早上8点，路上交通变化无常，无论是行人的步行还是驾驶人，请上。
Mga pampaswerte. Ay. Good morning. 300. Pampa jacket na para sa tag-init. Panty. Bra. Sabon.
哎，小姐你好，有新款哦，对，看看啊。
Sabi niya, "Hi, miss. Magandang umaga." Sabi niya, "Hi, ni hao."
Mahal-mahal din kaya yung mga ganito. Mga 100 lang. Tingin nga tayo. Alam niyo, mahilig ako sa ganito. Pero ang hilig ko talaga is crop top. <laughs> Akala mo naman sexy, di ba? Sexy pala. Mga ganito. Crop top. Ay, maganda to kasi ano na siya. Meron na siyang ano, foam. So, no need ka nang mag-foam. Kasi guys, kaya nag-iikot-ikot ako. Day off ko. Kaya nag-ikot-ikot ako. Ah, matamis yan. Sarap. Yung mga sari-saring kind of noodles. Ang daming sari-saring kind of noodles. Mga borloloy. Mga borloloy. Ang sarap ng sitaw, oh. Sitaw. Sitaw. Mga tanim nila yan. Sila din ang nagtitinda. Ang ganda nung ano, vitamin C na serum. Parang nagandahan lang ako. <laughs> Nagandahan lang ako sa vitamin C na serum. <laughs> Nag-peace, peace be with you. <laughs> Nagkaroon tuloy ako ng kaibigan sa YouTube. Nag-peace siya, peace. <laughs> Katawa man ko niya. Katawa man kong chikwa. Nag-peace man siya sa ako. Peace daw. Hahanap ako ng ano. Ay, sorry. Ay. <laughs> Di siya makaurong kasi ano. Di siya makaurong sa iyang motor kasi ako nakaharang. Me! Me! <laughs> Meme daw, meme. Ako kahit matanda na ako, tinatawag pa rin ako dito ng meme. <laughs> Ang meme kasi ay batang babae pa. Batang babae. Meme. Tawag pa din nila ako ng meme. Ganun ba ako kaliit? <laughs> Pero pag, dapat tinitingnan nila sa mukha. Matanda na ako, meme pa rin.
Alam mo, maganda mga ano, may mga brand. Ukay-ukay. <laughs> May ukay-ukay na naman ako. Ay, nako, ukay-ukay. Nakaka-addict. Nakaka-addict yung ukay-ukay. Hindi naman kasi ako mahilig sa mga mamahalin. Lalo na dito. Ang dami ko kayang tinatapong damit tuwing lumilipat ng trabaho. Kasi nga dito, kapag wala ka ng alaga, lipat, ganun. Ang dami kong tinatapon. Diyos ko, napakadami. Kasi hindi pa ako nung nag-iisip na tawag nito? Magbabox. Kasi iniisip ko mga damit lang naman, maibabox ko pa. Ay, hindi ako nagbabox. So, ngayon, ayan. Ayan, tahimik pa siya. Pero mamaya madami na yung tao. Oo nga, hindi siya maraming tao ngayon. Dahil ba umaga pa? Or ano? Kasi karamihan dito madaming tao eh. Siguro sa palengke madaming tao, yung malaking palengke. Maaga nag-inom ng dalawa oh. Aga nag-inom ni Api. Api is uncle. Turo-turo, kala mo marunong. <laughs> Yung mga katabi ko dito, mga matatanda, babae, lalaki, kanya-kanya silang tagay. Ang aga-aga pa. <laughs> Ang gitagay ng mga lola. Ay, Diyos mio. Ganun talaga, yan ang kaligayahan nila. Kaya pagbigyan natin, kasi yan ang kaligayahan nila. Ayan o, kanya-kanya silang tagay. Pasaway talaga yung mga lola. Kanya-kanyang tagay sila. Asan na ba yung mga anak nito? Hindi man na ano, hindi man binabantayan yung mga lola nila. <laughs> Mga wailaw, nasaan na kayo? Yung mga lola nyo, nagiinuman na doon. <laughs> Ah, katawa.
Hindi na siya. Punta sana ako sa may palengke. Natamad ba na ako kasi mainit na yung pagbalik. Wala siyang tao talaga ngayon. Napakatahimik ngayon dito. Pero kapag may ano, may tawag nito, pag may paypay, yun, madaming tao. Madaming tao pag may paypay. So, ayan guys, thank you for watching. Happy Sunday sa lahat. Good morning. Bye-bye.